So gagalawin ko siya, oh. Diba? Yo, what's up mga idol? So magandang araw po sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong video na naman po tayo ngayon mga idol, eh, no? So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano i-connect yung ating Android TV sa ating mga cellphone, eh, no? So sa gamit lamang ang Smart View. So speaking of Smart View mga idol, dito sa aking cellphone, yung Smart View, makikita siya dito sa ano lang. So ayan, oh. So ito yung Smart View. Ayan. So bago tayo magpatuloy mga idol, shout out muna kay Otol Roads TV, no? So isa din siyang vlogger, meron siyang 733 subscribers. So sa mga gustong magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo ng hashtag #darboyvlog para ma-shoutout ko kayo. So kung magustuhan mo yung ganitong video mga idol, so huwag kalimutang mag-like at siyempre kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, pindutin nyo na yung subscribe at sama nyo na rin ang notification bell para maging mas updated ka sa tuwing mag-upload ako ng panibagong video. So di na natin ito patatagalin mga idol. Let's go! So dito sa inyong TV, so punta lang kayo dito sa My Apps. Ayan, My Apps. Tapos punta kayo dito sa Wi-Fi display. Ayan, Wi-Fi display. Tapos dito, may makikita kayo ng Android 4F05. So ito yung pangalan ng TV ko, no? Android 4F05. So dito naman sa ating cellphone, yung sinasabi ko sa inyo kanina na Smart View. So i-open natin yung Smart View. Ayan, Smart View. Click natin yan. So ayan, dito sa ating cellphone, makikita nyo Android 4F05. So pareho siya sa ating TV, no? So i-click natin yung Android 4F05. Start mirroring with Smart View. Start now. So ayan, so kailangan lang nating i-accept. So gamit lang inyong remote. Accept. So connecting. So ayan mga idol, connected na agad, no? So ganun lang, napakadali lang mga idol. So sa mga mahilig maglaro ng mga Mobile Legends, so pwedeng pwede rin siya dito mga idol. Pwede kayong mag-YouTube, Facebook. So kung ano yung ginagawa nyo dito sa inyong cellphone, ganun din yung lalabas sa TV ninyo. Punta tayo sa Mobile Legends, you know? Ayan. So ayan, oh.
So, gagalawin ko siya, oh. Diba?